Oh, ulit daw, ulit.
Ulit.
Meron akong kakalabanin eh. <laughs>
Eh, ba't?
O, ito na.
Ulit. Ulit, teka muna. Wala pa eh.
Ulit, ulit, ulit.
Meron akong kakalabanin ngayon.
Ulit, ulit, ulit. Matigas! Meron akong kakalabanin ngayon! Doon, doon sa camera, sa camera.
Dito, dito.
Doon sa ninong. Doon sa ninong, makita mo.
Dito, hindi pa action.
Meron akong kakalabanin ngayon. Tapos papanood natin yan, dali.
Ayoko.
Lakasan mo. Para kay, ano yan, sa TV yan eh. Kay, ano, kay, doon sa, kay Ben.
Gohan?
Oo. Sige na, pakita mo.
Ayoko kay Gohan.
Kanino?
Wala.
Sige, sa iyo nga yan eh. Dali, pakita mo muna. O, dali, sayang ang camping. Meron akong kakatas, maglalaban na tayo.
Ayoko na, tama na.
Oh, bakit? Kala ko ba magaling ka, maganon ko. Oh. Pero ito, kita mo, ganun mo, panonood natin mamaya sa TV. Papalabas sa TV yan mamaya. Dali. Paano ka magiging artista niyan? O, dali. Parang si Goyong. Mamaya, kapatid niya si Goyong.
Ready? One.
Ready daw.
Oh, ready.
Ready. Pakalabanin kita ngayon! Sabi mo, meron ako.
Uy!
<laughs> Si Gabriel!
Ayan, dali.
O, sige ako naman. Ako sa kakalabanin mo naman.
Ikaw, ikaw.
Kakalabanin ko ngayon si Daddy. Sabi mo, dali. Dali, tapos maglalaban tayo.
Kakalabanin ako si Daddy!
Eh, nakatawa ka eh.
Yan. Ulit, ulit, ulit.
Galit.
Ulit, galit kayo, galit kung hindi ka nakatawa. May kakalabanin ako ngayon, si Gabriel. Ganun. O, dali na.
Oh, ayaw mo na mag-artista?
Dali na.
Wala.
Ha? Ayaw mo na.
Dali, para mapakita sa TV. Ayan na, ayan na.
Pagod ka kaagad eh.
Dali. Action! Ayan na, ayan na. Magaling yan eh. O, dali na, dali.
Manok yata yun eh.
O, ayan.
Hindi ko alam.
Ready ko.
May kakalabanin ako ngayon! Sabihin mo, kunyari galit ka. Kunyari galit ka, dali.
Kakalabanin ako ngayon si Daddy!
Yan.
Oh.
<laughs> Ang galit.
Lakas ng kaya ko.
<laughs>
Tayo!
Yo!
Hey, dito ka, dito ka. Para makita niyo yung ano. Dito ka! Ha? <laughs> Dali dito.
Tara. Lang.
Yo!
Ba't sa camera ka galit? Uy, patay na yata. Ay, wala na.
Sasaksakin ko na yan!
Di pa ako patay na.
Ito na!
Di mo ako masasaksak.
Salagin mo! Oh, ito na! Pa! Babalik ako dito na yan!
Ay, talo na yung bida, patay.
Ha? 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 Sunod-sunod din kita na lang. Sunod-sunod. Boxing.
Ayaw ka na, talo na yung bida.
Uy!
O, harap naman dito, harap.
Doon, harap doon.
Harap.
<laughs> Sabi niya, bida. Tayo!
Ayoko.
Knockout.
Ayoko.
Knockout. <laughs> Ayaw naman.
Oh, mala ko champion. Oh, hindi na champion si Gabriel. Ah!
Magaling.
Oh.
Hindi masakit.
Tapos na yung bilang.
Hindi mo sinusun.